Yung one trillion pesos na iginugol, inubos, kinurakot, ninakaw, kinurap sa ilalim ng Marcos Junior Administration na flood control programs or flood mitigation programs, yung flood control fund anomaly, record high din po iyan at one trillion pesos. Kaya nga po yung dito, umabot tayo sa tipping point at record high dahil sa kawalan ng malinaw na direksyon ng bangkaroteng liderato. Kaya po tayo nandirito sa record high at tipping point. Baka marinig na naman natin yung padrama, yung pa-victim. Sila ho ang Administrasyong Marcos Junior ang nagbibiktima sa ating mga Pilipino. Huwag ho kayong papadala doon sa paluha-luha yung crocodile tears o yung luha ng mga buhaya at ang sasabihin, paano tayo umabot dito? Mahigit tatlong taon ka na sa pwesto, hindi mo pa rin alam? Bagsak po ang halaga ng ating piso. Mahalaga po ito pag-usapan natin. Simulan natin sa ating national debt o yung pambansang pagkakautang. Sa kasalukuyan, as of I think this is September, seventeen point five eight trillion. seventeen point five eight trillion na po ang ating pambansang pagkakautang. This is as of September of twenty twenty-five. Nung ang palitan po ng piso kontra dolyar ay hindi pa fifty-nine thirteen. Kahapon po yan, nagsara at fifty-nine thirteen. Malulula po kayo. Nag-update po ako kanina, nagtanong ako sa ating mga kaibigan na sa financial, uh, industry, sa banking. Nagbukas po kanina yung palitan, umabot na po ng fifty-nine forty. fifty-nine forty. Ang isang dolyar, katumbas na po nito sa palitan ay fifty-nine pesos and forty centavos. Record high. Balikan po natin. Bago tayo tumungo sa record high na palitan, sadsad po ang halaga ng piso. Record high po ang ating national debt, yung ating pambansang pagkakautang, seventeen point five eight trillion as of September twenty twenty-five. Bakit mahalagang pag-usapan po natin ito? Sapagkat ang debt cap o yung ceiling po ng ating gobyerno, every year nagseset po sila eh, nung, uh, hangganan lang, kung hanggang magkano lang tayo maaaring umutang o yung target o projection. Hanggang dito lang ang ating pwedeng utangin para hindi tayo malubog sa utang at ma-maintain po yung healthy ratio ng, uh, ating, uh, pagkakautang, uh, vis-a-vis our G D P. Ano?
Ang ating national debt ay seventeen point five eight trillion. Higit na pong malaki ito, record high po ito, record high. Kaya nga po yung pamagat natin, record high at tipping point. Record high po yung ating national debt. Sapagkat ang projected lamang po, ang tinakta lamang po ng administrasyon ni Marcos Junior na ating uutangin ngayong taong twenty twenty-five ay hanggang seventeen point three five nine trillion. Tingnan po nyo ha, yung may mga bo-, papel, lapis at uh, ballpen, sulat po nyo ito. Ang ating pong kasalukuyang pambansang pagkakautang as of September twenty twenty-five ay seventeen point five eight trillion. Ito po'y higit na malaki na doon sa debt cap natin for twenty twenty-five. Yung mga kaibigan nating professionals, yung nasa banking and finance industry, ano, seventeen point three five nine trillion lang yung ating debt cap. Yan na lang dapat yung ating uutangin. Hanggang dyan lang tayo. Subalit, lagpas na po tayo doon sa ating debt limit for twenty twenty-five, yung debt ceiling. Higit na pong malaki ang ating iniutang ngayong taong twenty twenty-five. Record high po iyan. Yung another record high, ito pong palitan ng piso kontra dolyar. Kahapon ho ay nagsara ng fifty-nine pesos and thirteen centavos. Kahapon po iyan. fifty-nine pesos and thirteen centavos, piso kontra dolyar or dolyar kontra piso. Kanina po, mga nine A M na nagbukas na po ang bangko, trading o palitan na po sa bangko. Bangko po ito ha, yung base rate po ito ng bangko noong nagbukas kanina. fifty-nine pesos and forty centavos. Higit pong malaki kaysa dun sa pagsara ng palitan ng dolyar kontra piso o piso kontra dolyar kahapon. If yesterday it was at fifty-nine thirteen, opening of uh, the banks today, based on the bank's base rate kanina sa palitan, fifty-nine forty. Umabot na po ng fifty-nine forty. Record high din po iyan. Yung one trillion pesos na iginugol, inubos, kinurakot, ninakaw, kinurap sa ilalim ng Marcos Junior Administration na flood control programs or flood mitigation programs, yung flood control fund anomaly, record high din po iyan at one trillion pesos. Kaya nga po yung ating pamagat, record high at tipping point. Yung bilang po ng pagbagsak ng mga foreign tourists, ng mga turistang pumapasok at bumibisita sa ating bansa. Tayo po yung kulelat after Myanmar sa Southeast Asian region. Mula po five million projected, nasa three million lang ang foreign tourists arrivals. Record high din po iyan ng pagdausdos ng bilang ng mga turistang pumapasok sa ating bansa. Record high din po iyan.
At yung corruption po na nabanggit ko kanina, unprecedented. Record high din po iyan, yung six point three two five trillion pesos budget for twenty twenty-five na illegal, invalid, immoral, unconstitutional, record high din po iyan. At huwag nating kalilimutan yung ating gold reserve. Huwag po niyong kalilimutan yan ha, dahil kawing-kawing na po ito, magkakamag-anak po lahat ito eh. Itong problemang ito, bakit tayo naririto sa record high at tipping point? Yung, ben, yung binenta po nating gold reserve ng Bangko Sentral ng Pilipinas, walang malinaw na paliwanag bakit ibinenta. Halos thirty tons, tatlumpung tonelada ng ating gold reserve ang ibinenta ng pamahalaan sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Record high din po iyan. Saan nila ginamit yung perang pinagbentahan ng ating gold reserve? thirty trillion, uh, thirty thousand, thirty tons. thirty tons ng ginto. tatlumpung tonelada ng ginto. Ang dami po nun. Ang una po nilang lame excuse, dahil daw po maganda ang presyo nung kanilang ibinenta yung ating mga gold reserve. Kasinungalingan at pambubudol po iyon. Tingnan po ninyo ang presyo ng bentahan ng ginto ngayong araw or kahit yung kahapon na lang. All-time high po ang presyo ng bentahan ng ginto. Kaya hindi po totoo yung ginawang pagsisinungaling at pagpapalusot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Maganda daw po kasi yung presyo ng bentahan ng ginto nung sila ay nag-unload o nagbenta ng halos tatlumpung tonelada ng ating gold reserve. Higit pong maganda ang presyo ngayon. Kaya po luging-lugi tayo nung binenta nila yung ating tatlumpung toneladang higit kumulang na ginto. Record high din po iyan. Sinong bumili? Magkakano yung amount na napagbentahan ng ating gold reserve? We have the right to know. We deserve to know. Bakit ibinenta? Saan ginamit ang perang pinagbentahan? Nasaan na yung pera o proceeds ng bentahang yan? Sapagkat kung yung binenta po noon, sinabi nilang magandang presyo, kung ngayon po tayo bibili ng katumbas na halaga o timbang yung tatlumput tonelada higit kumulang na ginto, lugi na po tayo, abonado na po tayong mamamayang Pilipino. Hindi ang Marcos Junior Administration. Pansamantala lang naman ho silang nandyan, six years lang naman silang nandyan eh. Or maybe shorter, depende po sa pagkilos ng taong bayan. So ito pong lahat, record high po ito. Record high po ito, kaya ngayong ating tanong, record high at tipping point. Tipping point ng ano? Tipping point, nasa tipping point na ba tayo?
ng talagang problema na maaring mag- mauwi sa isang economic collapse or economic meltdown? Hindi po natin gusto yun. Ayaw po natin yun dahil higit na maraming Pilipino ang maghihirap. Ang tatamaan po dyan ay ang middle class, yung lower middle class at yung nasa dulo ng ating lipunan. Yan po ang kawawa. Huwag niyo pong isipin yung mga oligarko. Huwag po niyong isipin yung mga political elites or trying hard to be or to belong to the political elites. Huwag po ninyong isipin yung mga corrupt na politiko. At hagipin din po natin, huwag po ninyong ikonsidera yung banyagang impluwensya o interes. Hindi po nila mararamdaman pag nagkaroon tayo ng economic collapse or economic meltdown. Isipin po ninyo yung bulto ng mga ordinaryong Pilipinong manggagawa na araw-araw ay nagsusumikap pumasok sa trabaho, makipagsiksikan sa public transport para lamang meron tayong kitain araw-araw, para naman meron tayong maiuwi na pagkain sa ating hapagkainan, para naman si Junior, si Totoy at si Neneng ay mapatapos natin sa eskwela. Si nanay o si tatay mabigyan natin ng konting luwag habang sila'y tumatanda at ma-address man lamang yung kanilang basic health care needs. Huwag po niyong isipin yung mayayaman, hindi po nila mararamdaman yan. At kita naman ninyo, kahapon, hinataw na naman tayo ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Dalawang piso ang inangat kada litro ng diesel. Ang gasolina, piso at dalawampung sentimo kada litro. At ang kerosene, one peso and seventy centavos per liter. Noong October twenty-one, tingnan po ninyo yung, yung pasakit na ibina, ibinibigay sa ating mga Pilipino. Ano? Noong October twenty-one, nagbaba ng presyo ang diesel. seventy centavos per liter. seventy, seventy, October twenty-one. After one week, hinataw po tayo. Nabura yung seventy cents per liter na pagbaba. Hinataw po tayo ng dalawang piso kada litrong increase. So nawala na yung seventy na ibinaba nila last week. Dinagdagan pa ng one peso and thirty centavos per liter. Record high na rin po maituturing ang presyo ng ating mga produktong petrolyo. Ganon din po ang kerosene. Mantalang binabaan po tayo ng sixty centavos per liter last October twenty-one, burado na rin po yan, times two po ang ginawa eh.
Kahapon, inangat ng one peso and twenty centavos per liter ang presyo ng kerosene times two. Yung gasolina ho, binaba nila ng ten uh, centavos per liter noong October twenty-one. Ano pong nangyari kahapon? Ano pong nangyari kahapon? Itinaas po ng one peso and twenty centavos per liter ang gasolina. Burado yung ten centavos uh, per liter na decrease o rollback no October twenty-one, dinagdagan pa ng one peso and ten centavos per liter. Kaya po naging one peso and twenty centavos per liter ang naging increase sa presyo po ng gasolina. Record high at tipping point. Ito pong paglalaro ng presyo ng krudo, wala pong pinagkaiba ito. Headline din kahapon yung kasunduan ng Estados Unidos at yung tatlong member ng ASEAN. Ang Pilipinas ho, from seventeen percent na taripa, nagtungo pa si Bongbong Marcos sa Oval Office ng United States of America para gawing nineteen percent ang taripa ng mga produktong Pilipino na papasok sa Estados Unidos. From seventeen percent naging nineteen percent. Ang mas malala, binigyan po niya ng zero percent tariff ang mga produktong Amerikano na papasok sa Pilipinas. Wala na po eh. Bangkarote po ang ating governance. Bangkarote po ang ating liderato. Bangkarote po ang tanggapan ng Pangulo. Panay spin, panay propaganda. Ang gusto pa nung una, magpasalamat tayo sa kanya for being a tough negotiator. Dahil twenty percent daw po dapat yung ipapataw ng Estados Unidos, naging nineteen percent na lang. Yan po ay pangbubudol. Ang katotohanan, from seventeen percent, naging nineteen percent. Nagpunta ka pa sa Amerika. Sana nag-usap na lamang kayo sa telepono, wala rin palang nangyari yung pagpunta mo. From seventeen naging nineteen percent. Kaya po yung ating pamagat, record high at tipping point. Ano ho? Yung ating pambansang pagkakautang, record high, seventeen point five eight trillion pesos. Dapat po yung ating debt cap or debt ceiling for twenty twenty-five ay seventeen point three five nine trillion lamang. Matagal na po nating ina-advo-, ina-advocate ito, advokasya ito, pinapanawagan, kinakalampag ang Marcos Junior Administration as early as last year, last quarter of last year, early this year, even during the campaign. We have been calling this Marcos Junior Administration Kinakailangan tayo magkaroon ng fiscal discipline. Kinakailangan tayong matuto ng austerity. Kinakailangan tayong magkaroon ng belt tightening. Kinakailangan ang target ng pamahalaan ng Marcos Junior Administration ay kung paano mapababa ang ating national debt. Hindi ho ganun ang nangyayari. Higit pong pataas ng pataas ang ating national debt. Yung figure na sinabi ko kanina, seventeen point five eight trillion pesos as of September twenty twenty-five. Hindi pa po ganito kalala ang palitan ng piso kontra dolyar. Definitely by now, lumobo pa hong di hamak ito. September po yun eh. Nangutang din tayo naman ng October at tumaas po ang halaga ng dolyar. thirty to forty percent of our national debt nasa foreign currency po iyan. So pagtaas ng halaga ng dolyar, tataas din ang automatic po yan. Tataas din po yung ating pambansang pagkakautang. Now, bagsak na po ang piso, bangkarote pa ang Pilipino. Nakakatakot na po ito, kanya itiniming ko habang kayo'y nanananghali. Bukas po ay uh, araw ng sahod sa karamihan. Pag hindi po bumaba, tingnan po natin magkano magsasara ang piso ngayon dahil sa thirty-one, I believe is half day or holiday na. Hindi ko alam kung nagdeklara ng holiday. Sapagkat uh, gugunitain po natin nga yung uh, pagbisita sa ating mga mahal na yumao sa buhay. Ano? Mahirapan po tayong bumangon. Record high na po ang ating pambansang pagkakautang, ang palitan ng piso kontra dolyar, ang level ng korupsyon, ang ating pong level ng flood control funds anomaly, isang trilyon, record high po. Yung bilang ng mga turistang hindi na po nagpupunta sa Pilipinas. Kanya po kulelat tayo after Myanmar sa Southeast Asian region. Napag-iwanan na po tayo eh. Now, we have borrowed more than what we make. We cannot continue spending more than what we earn. Matagal na po nating sinasabi yan. The Marcos Junior Administration, matagal na nating pinapanawagan, itigil na ninyo yung non-essential functions na pinakikialaman ninyo. Itigil na ninyo yung non-core functions ng pambansang pamahalaan. Kagaya po ng ano, di ba binibida ho nila, gagana, gagana at gaganda raw po ang ekonomiya pagkapatuloy silang namigay ng ayuda. Ayuda. A I X, A I X, A K A P, M A I P, kung ano-ano pang dole out.
Yan po ay mga unsustainable and uh, hindi po iyan financially viable economic activity. Vote buying po iyan. Natapos po ang kampanya. Natapos po ang halalan. Lumindol, bumaha, madaming sakuna. Wala nang namimigay ng ayuda. Akala ba ang sinabi nila tuloy-tuloy daw po yan year-round para umikot ang pera sa lipunan at gumana at gumanda ang ating ekonomiya? Budol po iyan. Nakita natin kung saan patungo, mali ang direksyong tinatahak ng Marcos Junior Administration. At kinakailangan po tayo maghanda. Ang ating pong katayuan, ang ating estado, ang ating sitwasyon, economically, politically, governance-wise, it will only get worse before it, it gets better. But in the next administration, hindi po sa administrasyon ni Marcos Junior Lalo pa po itong lalala. Bakit? Wala pong viable and sustainable economic activity na nagaganap. Kanya po daos-dos ang halaga ng ating piso. Because Bongbong is engaging on activities that are not economically and financially viable and sustainable. Ulitin ko ha, yung A K A P, yung A I C S, yung M A I P, yung uh, Medical Assistance for Indigent Patients. Ano? Bakit kinakailangan dumepende sa guarantee letter ng politiko yung mga nangangailangan ng tulong pang-ospital? Hindi yan core function ng mambabatas. Ang trabaho ng mambabatas, bumalangkas ng batas, hindi mamigay ng guarantee letter. Ilagak niyo yung perang yan doon sa mga pampublikong hospital. Ilagak ninyo sa PhilHealth. Ang problema, all-time high din po eh, yung korupsyon.